Hello mga ka-vlog. Ito na naman tayo, tambay. Day off. Walang pasok sa Sky Cable. Gagawa tayo ng bagong vlog. Ano ang naisipan kong vlog? Ito mga ka-vlog. Yan. Nag-aayos ako ng barya sa kakaprasong mga papel. Ito lang naman ang request ko sa Bangko Sentral. Gumawa sana ng denomination na ito. 250, dalawang 100, saka isang 50. Sana gumawa ang Bangko Sentral ng isa na lang. Isang papel na ganito na ang nakasulat, 250 pesos. Ayan. Sana merong ganitong papel na 250 pesos na papel. Para hindi na ako nagbibilang na ganito. 250, dalawang 100 saka isang 50. Sana mapakinggan to ng Bangko Sentral. Gawa sila ng pera na 250 ang denomination. Pangalawa, ito naman. Gusto ko sana gumawa ang Bangko Sentral ng 50 pesos na coin. Kasi ang ginagawa ng Bangko Sentral, puro 50 pesos na papel. Baka wala pa akong nakikita na 50 pesos na coin. Sa gobernador ng Bangko Sentral, sana napag-iisipan nyo na request ko lang naman na magkaroon ng 50 pesos na coin. Kasi ito ang iniipon ko, 20 pesos na coin. Ayan, 20 pesos. Meron naman 200 na papel. Ito, 200 pesos to. 10 20 pesos. Okay na yun, may 200 na papel. Kaya ang request ko nga lang, yun lang, magkaroon ng 50 pesos na coin para madaling ibayad. Hindi katulad nito, oh, 10 5 piso. Ay, nalaglag pa. Yan, 10 5 piso. Dinikit ko ng tape. O, 50 pesos din to. Pero mas maganda may isang coin na 50 pesos na para hindi ganito kakapal ang 50 pesos. Dapat isang coin na lang na 50 pesos. Like and share and follow nyo lang mga ka-vlog. Subscribe lang kayo kung nagustuhan nyo itong vlog ko na ewan ko kung mapapakinggan ako ng Bangko Sentral dito. Wala namang mawawala eh. Thank you mga ka-vlog. Thank you.